open natin, open. Open natin ang ating order. Um. Opo, alam nyo para sa inyo ito, talaga. Alam nyo. Hindi ko pa naman sinasabi, oh kanila daw po ito yehey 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 happy daw sila kanila daw ito ay sus ay sus ito guys natin na tinanak. Mm. Opo, yung dalawang baby na yan ah. Oh. Oh, ito na, ito na. Mm. Ito na, ito na. pa yung dalawang dito. Oh! Wait Wait lang! Wait lang. Luna. You want Luna? Oops. Bubbles, bubbles. Uy, uy, One more. Yay. Also, bubbles come here. Bubbles. Bubbles. Okay, adding bubbles ito. Stop na. Isa lang daw, isa lang daw. Ay, Luna. Luna. Luna, no. Ay, ay, ay. Ano ah? Sinukuha mo sa ating ito eh. Hmm. Wala na anak, wala na. Stop na. Isa lang daw, isa lang daw. Gusto mo pa, Luna? Alika, oh, alika. Uh -uh. Open mo na, open mo. Open mo. Sa so, sa inyo to na, ading.